Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jenny, 30 anyos, minyo og wa pay anak. Nagpuyo sa Tuburan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa lisod na kong pagpanganak. Aron niyo hisabtan, sugdon ko sa dihang naibawan ko sa akong mama nga nakigtipon kog lalaki nga mas maguwang na kog edad nga karon ako ng bana. Ingon ini ang mga panghitabo.
Mao day ni hinungdan nga wa na kamo trabaho. Kay nakig-ipon kag lalaki nga mas maguwang nimog edad.
Ma, mahal na ko si Il-Il ug pinangga sad ko niya.
Ma'am, tinuod na, ma'am. Mahal na ko ang imong anak.
Kung mauna, pangatubag tarong dito sa amo do. Kay ang amahan ani, wa pa ko mahibaw kung unsay reaksyon kung mahibaw to. Kana kung may respeto kanamo nga iyang mga ginikanan.
Pagkawa na mo'y kalibutan nga mao na rin ning gibuhat nimo sa imong kaugalingon. Ang pananghid nimo namo nga magboarding house ka kay aron dili ka magbiyahe-biyahe padung sa trabahoan. Diya ito, mahibaw-an lang namo nga wa nakamusod unya nakigpuyo na ka aning lalakiha nga karon pa namo makita. Wa man lang gani kay gipaila-ila nga naa na kay uyab.
Pasaylo ako ninyo pa, Ma.
Ay, ambot lang nimo, Jenny. Kamagwangan ka man unta. Gisaligan pa man unta ka namo. Pero mura naman hinuon kag naglikay. Unya, unsaon man ni nato dong, nga nasugda naman gyud ni nila.
O kung seryoso ning lalakihan niya, o ipakasal na lang. Kay nagpuyo-puyo naman yun ng mga kanahan nga wa tay kalibutan.
May kani no kay nagdugay sad mong LL, bisan pa man sa gap sa inyong edad.
<laughs> Mao lagi, day.
Pero day, ngano lagi hangtod ron wa palagi gyapon mo'y anak?
Ha?
Pila ka ni age gap ninyo?
Kuan, 30 na ko karon, unya siya kay mag 40 na.
See? Mga tiguang naman mo, uy. Dapat mga anak mo. Di mo ganahang makaanak, day.
Sus, huwat-huwat lang yun. Atagan ra lagi ka. Ayaw pagdali-dali ko.
Il-il. Ay, tingali mausang na discourage na sad ko. Dili na ko ganahan mga anak kay dili man sad nako ma-feel uy nga ni support sad akong bana nako. O gisabot na lang sad nako kay unsaon mag 40 na baya na siya. Basig dili lang gid mi parehas og dagan sa among pangutok.
Unya, okay ra ka, ana.
Eh, kira man sad mi nga kami lang duha.
Sa pagkakaron. Lahi ra ba gyud ang kaminyo unday kung wa mo'y anak. Para nako, no. Di gyud matawag og pamilya ang nagpuyo sa sakapanimay kung way anak.
Day.
Kung magpa-check up di ay ka. Pagkuyog mong LL, pagpa-check up mong duha para mahibaw-an. Kay basig na ay dili makaanak ninyo.
Ma. Bisan pagkuyog lang nako og check up. Dili gihapon ka, Il-il.
Huwatan na lang lagi na kay magkaskas lang taan sa kwarta. Magkana pagpa-check up.
Il-il. Hagbay ra kong naghuwat. Ang uban ako mga igagaw, nanay mga anak ron. Nga kon buot na unaon. Ako man unta dapat ang maguna. Dili sila kay ako ang unang nakigtipon ug nakigminyo. Pero anong feeling nako ba? Na behind naman ko nila.
Ako'y anak sa wa pa ta maminyo.
Unsa?
Muna tinuod.
O karon lang kami sulti na ako.
Excellent.
Nakalitan gyud ko sa diha nitug-an siya sa tinuod nga may anak siya sa babae nga iyang gikarelasyon sa una. Bote pasabot nga makaanak siya ug ako ang dili. Hinungdan nga mas nisamot nga na-discourage ko nga dili na lang gustong magpa-check up. Buutan man ang akong bana pero sukad mi magminyo, wa gyud ko maka-feel og support gikan niya sa akong kagustuhan nga magkaanak mi. Aron naa sad miliwat. Grabe sa di ay ko ka layagonon. Unya usahay pod, sakitan ko kung mag-sex mi sa akong bana. Unya, aray, aray,
Ngano ka?
Sakit man. Murag dunay maigo sa sud.
Unsa?
Oh, hala, mura lagi na anak ko. Nagmens ko. Ah, akong tanawon sa CRB. Uy, kadaghang apol-apol nga nang gawas. Normal ra ka ni.
Unsa? Magdona na kasi manang imong bleeding?
O lagi day.
Uy, day, tingali ba kung unsa na na ha?
Mao bitaw nga akong gikuyawan ini, uy. Mao bitaw nga magpa-check up ko.
Uy, day, kung dili ka uban na sa imong bana, ako'y uban nimo, uy.
Dili ba gyud ka makakuyog nako sa pagpa-check up, Il?
Dili ko pwede ron kay na ako'y lakaw nga importante.
Sige.
It could be an H-mole pregnancy.
Oh, buot ipasabot, Dok, nga mabdos ko.
Balik karong hapon for the ultrasound aron mahibaw anak.
Dok.
Base sa ultrasound result, na ako'y PCOS sa right ovary ug baga sad kuno kaayo ang akong matres. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kung PCOS lang, di ba makaanak raman gihapon ang dunay PCOS? Nganong hangtod karon, wa pa man gid mi anak sa akong bana? Tungod ba kay baga ang akong matres? Ikaduhang pangutana, nigain baya kog maayo ron o kabantay ko nga mas bloated ko karon? Tungod ka ni kay layagonon ko og tagsara ko nga magmens? Ikatulong pangutana, giresetahan ko og metformin sa doktor. Unsa may katabang aning metformin sa akong kahimtang? Unsa may ig-on ani? Dili ba di ay ni pangpalos og weight ang metformin? Ikaw pa to katapusang pangutana. Posible ba nga magkaanak ko? Unsa may kinahanglan akong buhaton? Unsa mang mga pagkauna ang kinahanglan akong likayan? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jenny.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw kami sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling droga.
Ayaw na ninyo og dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com.
Or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sa atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsa ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo, no? Amo ra gyud ang gipaabot nga inyuhan nang ipada ang inyuhang suwat, di ta maulaw, di ta maikog kay kitang tanan na agyud tay mga giagian nga mga problema. Ay mo pagtungo kay bisigi migtambag Monday to Saturday ni Dr. Obra, si Attorney Elaine, way problema.
Oo, nya.
Nakauy.
Nya usahay ra ba to nino sige tagtambag nya atong problema di ta kasulbad.
<laughs> Usahay gyud ka time sa ha, pero dok, tungod aning ilahang mga suwat makaingon sad gyud ta nga blessed ta nga wa ta nag-inusara, nga naapoy mga giagian matag usa, so meaning to say makaingon pug ko nga aw kaya ra pud ni nako eh, kaya guys ato ang mga letter sender, mga naminaw.
Mao gyud, no?
Oo.
Kay mao lagi na related nga na nga information sa kadugayon na mo nagpartner ni Attorney Elaine. Ang akong feeling mura na sa ko abogado.
Ha, ako po, hapit ako madoktor.
Manambal na ko ani, di na ko manambag.
Mga Common nga mga legal problem kay bawal sa ko sa itubag, no?
Oh, usahay pud makaingon na pud ka ako ana imuhang problema din ha. Labad imuhang oh, amo ni mo ni tingali, oh, di ba? Atong quote for today, Doc.
Yeah, ang atong quote for today is that sa to? Ikaw, Tony, what kay quote for the day?
<laughs> Wala pa ko'y quote for today diri, Doc. Uy, ikaw may
The importance of small step.
Aka na.
Wa gyud komo sa hinay-hinay pero kanunay. Kay tagas kay kaglakang, dali ka kapuyon, dali taas ang posibilidad nga mo give up ka kay gikapoy na ka.
And reaching our dreams will always start with a small step, Doc. Di man gyud ta maabot sa ato ang padulngan ug di kam tikang.
Yes, nako example ato ni. Nako project. Dako kay kantidad. Ingon ng engineer, magsugod na tadak mao ni atong kinahanglan kuha ko anang kanang kada Na katidara.
Katidara.
Pero magsugod ta. Nahuman ra man nato ni.
Oh, mao lagi. Di lang damhon, no.
<laughs> Oh, di lang namon. Pero dugay, dugay na human. Pero nahuman ra gyapon. Di ba, karon magpaso-paso ko sa akong project ba. Ko giunsa man ako ni paghimo nahuman man gyud. Pero itok may pila ka tuig pod paghuman, no? Pero nahuman ra gyud. So, why kumo sa hinay-hinay basta kanunay, ha? Di kay bugiro kay tatagas kay taglakang pero mukram sa di atong tiil kay gikapoy na ta.
Correct.
Ha?
All right. Ang atong mga i-greet today, Doc?
Yeah, atong i-greet today si Sergeant Roger Tundag sa Talunasa Poblasyon Margos Tubig, Medellin, Cebu. Mga Kampugan family, si Mar Pili Badong o mga taga Lower Busay na, mga Gabud family, Gabato family, si Nilo ug si Mali. The same is true to Jasmine Ligaspi, Belma Navarro, Maria Manggubat, Alna Masiba diha sa Esperanza, Kinagitan, Misamis Oriental. Dr. Leo Ramirez, kumusta naman mo diha? Og si Milone Kimpan Albero diha sa Dubai.
Yes, hi, Ma'am Yes.
Og diha sa Kuwait si kinsa to si <laughs>
Ato ang listener sa Kuwait, no, thank you kaayo.
Oh, atong Yeah.
Okay, si Julian Bonbon, Ariel Lubiano, Alaria Alberca Buenaflor, kang Maria Luz Abelia Balberos, kang Emelita Duetis Mendez Muanya, ug kang Beverly Padua de los Reyes and Dodong Rosario Cecil, thank you kaayo sa inyong padayon nga pag-like ug pag-follow, and finally also to Christine Marby. Thank you kaayo.
Yeah, Tismel Alvero di ay diha sa quiet, no?
Yes.
Okay.
And
Ang ato magtatampo ko ng adlaw, attorney, si Jenny.
Jenny.
30 years old, minyo ni siya, attorney, pero wala pa siya anak, taga Tuburan, Cebu.
Pila edad niya, no? 30. Tuburan, Cebu, Mayor Diamante, Councilor Lawrence Lagon, o kang of course, kang Congressman Sonny Lagon of Ako Bisaya Party List ug sa 6th District namo nga representative nga si Congresswoman Daphne Lagon og apilo na lang nakong kaluha ni Konsehal si Konsehal Lawrence Lagon dinha sa Cordova. Hello ninyo.
Yeah, mga tennis player diya sa Tuburan, Cebu, kumusta naman mga tabo-tabo family? Kumusta naman diya?
Yes, ang mga kape na to dinha sa Tuburan. Hello.
Yes.
Unsa man ni lisod siya mga anak, Dok?
Lisod siya mga anak. no?
Oh, so mo ni iyahang pangutana una.
Tabagay ko ani, attorney, kay ubigay ni naman sa ka.
Oh, bin ako. Pwede na gyud ko manambag.
<laughs>
Kung PCOS lang, naa di siya PCOS, no, sa iyahang right ovary, baga sad kuno kaayo iyahang matres, no? Di ba makaanak raman gihapon ang dunay PCOS? Nganong hangtod karon wa man gyud kuno sila'y anak sa iyahang bana?
Yeah, it is not impossible nga magbuntis ang usa ka tawo nga naay usa ka babae nga naay PCOS, Pero medyo naagay mga komplikasyon, no?
PCOS.
Wow, naay mga problema. Unsa may buot sabot ng PCOS di ay? Polycystic ovarian syndrome, no? Mo na buot pasabot og PCOS. Unya, ang hinungdan ani, attorney, although dili kay klaro, but believed to be due to abnormal hormonal level sa androgen, no?
Yes.
So, ang usa ka babae, akong balikon, kung regular lang iyang sex contact sa 28-day cycle, whether every other <laughs> day or every day ba, taas ang tsansa o may tsansa nga magkabuntis. Pero kinahanglan galmon gini siya og usa ka expert nga OB-GYN para mag-guided ang iyang pregnancy kung naa man gani, no? Magpaatiman lang mo og OB-GYN ni Jenny, no? Ayaw pagbuwa sa paglaom. Kung na-confirm gyud naa kay PCOS, so wala man gyud ingnon ta tambal ni ani nga ingnon ta maka completely makapawa, pero naa tay mga remedyo, ha. You have to maintain an ideal weight, mo decrease ang imong carbohydrate intake og kinahanglan mag-exercise ka. Nganong i-decrease mga imong carbohydrate intake? Because taas kay posibilidad nga ang mga tao nga ang mga babae nga naay PCOS magka-problema pod sa ilang kining blood sugar level. So mao na, no? So ang hinungdan ani akong balikon, dili kay klaro, but something to do with the abnormal amount of hormone diha sa kuan.
Hormones. Yes, and As I know it do, kung naa kay PCOS na may tambal ana para mawala, para to clear it out and matabangan ka nga mas ma-enhance ang imong chances of getting pregnant.
Yes. Na mao lagi na kinahanglan siya og kanang guide from an OB-GYN, no?
OB-GYN. Correct.
Ikaduha niyang pangutana, ni gain baya kuno og ni gain baya siyag maayo ron ug kabantay siya nga mas bloated siya? Tungod ba ni kay layagonon kuno ug tagsa ra siya magmen? Ang hormones usually maka affect po na sa imuhang weight. Unya ang ako pong na-notice ang yun la, doc, among women, ang mas prone nga mas daghag PCOS ang kanang heavy side.
Yes, mao na ang usa sa recommendation is that you have to maintain an ideal body weight na.
Yes.
Oh, nya kinanglan nga mo limit ka, of course, how to maintain ideal body weight, mo limit ka sa imong carbohydrate mo gyud makapadako ang carbohydrate. Unsa may mga sources sa carbohydrate? Of course, ang atong rice, no? Okay, kusog mo ka og pizza, no? So, mo na nga taas ang posibilidad nga magka-problema ka sa imong blood sugar. Unya complicated na ang kuan. So, kadtong mga babae nga 28 or 31 day cycle, makatsansa sa unsa may sakto nga sex contact para taas ang posibilidad nga magbuntis. But kung irregular ang imong menstruation, mao nang maglisod ta. Mao nang maglisod ka og buntis kay di man ka kahibaw kanus sa imong ovulation time. Kay sa akong naibalaan sa OB-GYN na mong subject sa una, ang high high time nga magbuntis ang usa ka babae kung naay sex contact around the ovulation time, no? Dili kay few days before o few days after the menstruation kay wa pa man kay mature diha nga egg cell nga ma-fertilize sa sperm cell sa imong sex partner.
Okay, ang sunod niyang pangutana, giresetahan kuno siya og metformin. Yes, sa doktor. Unsa may ikatabang aning metformin sa iyahang kahimtang? Unsa may ig-on ani, dili ba di ini pagpa-lose og weight ang metformin?
Ang metformin is anti-diabetic na siya.
Yes.
So mao na siya maka-blower sa imong blood sugar.
Pero doc, mo pud na ginapatake sa mga naay PCOS.
Oo, oh. Kay para lagi nga mo lose ang imong weight.
Unya, muhilis pud ang PCOS inside. Nga makapa-lose weight ang metformin.
Yes.
Oh.
Thank you kayo, Doktora Ellen.
<laughs> Doktora, abogada nako.
<laughs>
Kay baka ano kay naka-take man ko ani before good, doc.
Oh.
Quickly lang for a short period of time kanang the usual check-up good na to. Unya, gipatake ko og metformin. Ni gamay sa jud ko ato. Paghundang ani dako pod.
So, <laughs> daghan kay mga nagtao, mga tao nag-take og metformin primarily for the control of blood sugar.
Correct, correct. Ikaupat og katapusang pangutana, posible pa ba nga magkaanak siya? Unsa may kinahanglan niyang buhaton, unsa may mga pagkaon nga kinahanglan niyang likayan?
Yes, posible gyud kayo nga maka anak pa ka, no, kung magpagam lang ka og usa ka OB-GYN, ha?
Yes.
Nga hopefully makuha nimo ang imong menstrual cycle nga mutultol sa inonta schedule niya nga kay kon irregular ang imong menstrual cycle, maglisod pud ta og advice when is the right time to have sex contact, no? Mga pagkaon nga imong kuan is low carbohydrate nga mga pagkaon, ha?
More on protein and other forms of mga food nga less ang glucose content kay mutaas pod ang imong blood sugar level, maproblema kay naa man ka kay polycystic ovarian syndrome, no? So removing the ovary kung pananglitan operahan ka will not cure the problem. Oo, so mao na siya nga kung i-share lang, no?
Yes.
Unya, ma-infertile ka kung taas ka og kanang timbang.
Correct.
No?
Pila edad ay 30 pa man ka. I think pwede jud kang anak kung magpagam lang yun ka with an OB-GYN.
30 pa. Bata pa kayo si Jeannie, no? Ayaw lang pagpawa sa bata pa man ka kwan.
Ayaw gyud. Oh.
Ang menopausal age is dugay pa kayo para nimo. no?
Yes, naapag yun na chance and most OB-GYN, even my OB-GYN will advise gyud pod nga para mas dako ang chances, you have to one, exercise, two, eat healthy food, three, kinahanglan gyud nga mo lose gyud ka og weight. So padayunan ang imuhang metformin kay makapawa na si imong PCOS, makatabang pag gyud na nimo lose og weight. So basin mas dali pug kang makaanak. Okay?
Okay.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Dr. Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak RMN.
Daghang salamat ug maayong adlaw.
Mga higala, aniya ang mga mensahe alang sa